Hindi natuloy ang pagsasampa ng petition for certiorari with temporary restraining order ng Sonshine Media Network International o S M N I laban sa National Telecommunications Commission sa Quezon City Regional Trial Court ngayong hapon. Ito'y kasunod ng pag-issue ng N T C ng thirty days na suspension order laban sa S M N I. Kaninang alas dos ng hapon, dapat ng hapon magsasampa ng petisyon ang S M N I na pangungunahan ng, ah, S W A R A S U G Media, ah, Corporation sa pamamagitan ng kanilang representative na si Marlon Rosete, Attorney Mark Tolentino at Attorney Rolex Suplico. Hindi naman sinabi ng naturang network ang dahilan kung bakit naantala ang pagsasampa nila ng petisyon. Ang suspension order ay kasunod ng isang resolusyon sa Kamara kung saan inakusahan ang S M N I ng paglabag di umano sa kanilang prangkisa. Sa ilalim ng kautusan ng N T C, maliban sa suspensyon sa loob ng isang buwan, ay pinagpapaliwanag din ang Swara S U G Media Corporation sa loob ng labing limang araw para hindi sila patawan ng administrative sanctions.